Wala na?
Hindi, kanina. May mga
Eh, meron gamot ang iba?
Meron iba. Naubusan siguro.
Kami, wala.
Ah, yung iba mayroon?
Oo.
Wala na.
Hmm.
Maraming tao kanina eh.
Ang bilis na na.
Birthday, birthday ng aking pinsan, Ate Beth.
Sino yun?
Hello. <laughs> Video. <laughs> Hello everybody. Look at the camera. We'll go, go to video.
Ice cream mami muna. Ice cream mami.
Ikaw, ikaw mag-ice cream yummy.
Ikaw.
Ikaw naman.
Ay?
Palit-palitan tayo.
Ako sige, ikaw muna bago ako. Dali na.
Mamaya na.
Dali na.
Parang madilim. Parang madilim siya.
Ikaw, vlog mo yan eh.
Vlog mo yan eh.
My birthday celebrant, my cousin, Ate Beth.
Hmm, doon ka.
<laughs>
Ang dami mo nang na-video.
Yan. <laughs> Sisikat ka. Pag sumikat ka, sisikat ako. Ganun lang.
Mamaya kung saan saan na send yan, ha?
Wala.
Live lang, live. Yung, kap- yung mga kapalo sa kanya, yung ano, mga kaibigan lang niya.
Video lang yan. Say hello, everybody. Neneng! Neng!
Ginawa ka ng
Ellen, ano? Ito.
Ay.
Yan. Ang mga angel, ice cream yummy, feeling good. <laughs> Ay ko, Diyos ko. Mga, mga katuyawan. Ay, dito pala maliwanag. Ano ba yan? Saan saan pa ako nagpupunta?
Season. Minsan, ice cream yummy.
Yan po yung handa niya. Pinadala po ng anak niya. Yan. Pansit.
Kain.
Pansit na may, may pusit. Pansit na pansit, ano?
Pansit-pansitan.
Pansit. Ano yung pizza pie?
Kikis.
Lumpiang Shanghai.
Kikis.
Ganyan lang po kami, mga senior, masasaya.
Kikis.
Gora Gora Bells, era bola bola ball.
Relax.
Dai, dai.
Aray ko. Ay. Love you, Mama Chup Chup.
<laughs> Bye-bye po. We love you all you guys.